So ayun mga lodi, magandang araw sa inyo mga kalodi. Sa araw na to mga kalodi ay kami ay gumagala ng aking mga pamangkin mga lodi kasi kumakain kami sa labas mga kalodi para makagala din tayo mga lodi sa mga magandang lugar ba. Hindi lang tayo gumagala sa gubat kasi hirap pag nandun tayo sa gubat mga lodi. Para na tayong unggoy mga lodi. So ayun mga lodi, wala muna tayong bird hunting. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga lodi, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Kain na ita mga lodi. So ayun mga lodi, sa nagpa-shoutout pala sa akin, sa next video ko na gagawin mga lodi, shoutout ko kayo lahat mga kalodi. Sa karon mga lodi, wala muna tayong shoutout. So ayun mga lodi, kain muna tayo ng pizza mga lodi. Pagkatapos namin kumain dito mga lodi ay patingin-tingin kami sa parang mall mga lodi, sa Muli. Muli ang tawag sa amin dito sa aming probinsya ng Bohol mga lodi. So ayun mga lodi, tingin-tingin lang kayo sa amin mga lodi kung ano bang mga gagawin namin dito sa aming pinuntahan na lugar ng Bohol.
Pang last ball gani, wa na yung pundita na. Na ang Pilipino.
Dagan ba malit ayun na.
Diyan, malit natin no? Diyan, malit ano eh.
Ano ko?
Tara, tara.
Kasa.
Wa ako yung butang diri sa wa ko mas gitawagan ko niya nalupat na ko na na ko. Tik kita wa ko ito kumita ma.
Yummy!
Eh, kay.
So ayun mga lodi, natapos na kaming kumain ng pizza mga lodi sa labas, kaya pumasok, pumasok na kaming mga artista dito sa Muli mga lodi. <laughs> Artista-artista ba sa Muli mga lodi ba? Para din tayong artista dito mga lodi oh. Tinitingnan din tayo ng mga tao mga lodi. So ayun mga lodi, tingin-tingin lang tayo ng mga speaker dito mga lodi kasi may plano tayong bumili mga lodi.
<laughs>
Wala cellphone pero
May music.
Meron ni Mike eh. Meron ni Mike.
Ano na? Na, siguro na. Di. Naman.
one nine, one ninety na. Asa may view na sila ring isa?